Sige, start mo nga. Hindi naman tumitigas manibela.
Hindi naman mo naramdaman tumitigas.
Nga. Hirap siya eh. Hirap pa ikutin eh.
Hirap ikutin.
Ha?
Hirap ikutin.
Pero nakalagay dito, green pa. Ibig sabihin, good siya. Mandaraya yata ito baterya na to eh. Yan, testingin natin series.
Kasi ganun yung ginagawa ko kanina eh.
Hindi yan. Mahina yan. Starter. Ito starter. Walang ngipin siya na yan. Yan, dito natin malalaman idol kung andar siya. Ibig sabihin sa baterya. Pag hindi natin pa rin mapaandar, ay gusto, 2 bar, 1 bar lang. 1 bar lang yan na idol. Nagamit kasi natin. Sige, subukan ng start. Starter to pag hindi pa rin mapaandar. Pero 1 bar na siya. Pero subukan natin i-charge muna natin to. Oh, baterya. 1 bar na nga siya. Oh, napaandar pa natin oh. Ang galing sa taktak yan, sa taktak. Galing sa taktak. Oh. Baterya.
Baterya?
Oh, eh, napaandar siya. Kapira, oh, tinan mo. 1 bar na nga siya oh. Napaandar pa oh. Ito yung baterya.
May ano mo nga, may ano nga naman sa service number eh.
Palitin ang baterya. Hindi, teka, wala.
Wala.
Ayan.
Wala akong dala service.
Kaya pag napahinga ka, wala siyang click.
Wala.
Kasi hindi niya mapaandar. Mababa ang voltahe na to.
Eh, pag napahinga, kiklik.
Oh. Pero pag standby mo, pag restart mo agad na andar.
Start ka agad.
Pero napahinga mo ng oras, hindi na andar yan.
Puro. Kahit ano, 20 minutos, try, ano.
Oh, no, basta mapahinga ng matagal, hindi na andar yan. May problema ng baterya mo. Titingnan natin kung nag-charging. Oh, lakas oh. Oh, lakas. Ngayon, titingnan natin dito kung malakas mag-charge. Titingnan natin sa bukod sa ano tayo doon sa may alternator dito. Bukod nag-testing tayo na dumidikit oh, dumidikit. Dito testing tayo. Yan, titingnan natin kung di mamamatay siya. Oh, hindi na mamatay. Ngayon, aircon mo, tapos headlight. Yan, testingin natin pangatlong testing para malaman natin kung malakas ang charging ng ating alternator. Yan, headlight. Yan, headlight. Tingnan natin. Doon tayo magbabase sa may for hire na yan kung kukurap ng malakas. Kung mamatay yan, yung for hire na yan, kung tingnan natin kung mamatay yan. Yan. Tanggalin natin yung battery terminal. Titingnan natin. Oh, hindi siya namamatay. Good. Good yung alternator. Yan. Ang problema nito, baterya. Malakas kumarga yung alternator natin.
Yan. Ibig sabihin, baterya ang problema. Malakas kumarga. Bukod sa magandang magmagnet. Oh. Oh, magandang magmagnet.
Kumakapit eh.
Pag tinanggal yung baterya, hindi namamatay yung makina, hindi kukurap yung ilaw. Yan. Baterya problema. Yan ang pag-testing. Tawag mo na baterya.